Mga kapatid, Mm.
Mm.
eh, El Niño na ang pinag-uusapan natin ngayon.
Mm.
Eto na. Milyon-milyon na ang kabuuang pinsala ng El Niño sa agrikultura ng ating bansa. Babala sa PAGASA, titindi pa ang tagtuyot. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Panahon ngayon.
Mahigit three hundred fifty-seven million pesos. Ganyan nakalaki ang halaga ng pinsala sa agrikultura ng nangyayaring El Niño. Base yan sa pinakahuling ulat ng Disaster Risk Reduction and Management Operations Center ng Department of Agriculture. Direktang tinamaan yan ang mahigit pitong libo at anim na raang magsasaka mula Ilocos Norte, Pangasinan, Occidental at Oriental Mindoro, Marinduque, Palawan, Antique, Iloilo, Negros Occidental at Zamboanga del Norte. Katumbas ito ng six thousand five hundred twenty-three hectares na lupang sakahan kung saan walumpung porsyento ay mga tanim na palay. Sabi pa ng D A, bukod sa tagtuyot, doble dagok din ang pest infestation sa mga nasirang tanim at posibleng mas dumami pa ngayong kasagsagan ng El Niño.
Provision of pesticides and rodenticides to affected L G Us. Kasi alam naman po natin na kapag may El Niño, there's a big chance talaga na mag-increase ang prevalence ng pests and diseases.
Pero heto, sa pinakabagong datos na inilabas ng Iloilo Provincial Government, ang halaga ng pinsala sa mga tanim na palay, mais at iba pang high-value crops ay higit pa sa kwenta ng D A. Kung sa D A kasi ay three hundred fifty-seven million pesos noong Pebrero, mas malaki na sa Iloilo na pumalo na ng four hundred eighty-seven million pesos ang halaga ng pinsala. Base naman yan sa bagong ulat nila noong Lunes. Kaya inaasahang dadami pa ang papasan sa epekto ng El Niño sa mga susunod na linggo. Bilang tugon, nagpamahagi na ang D A sa mga apektadong sakahan sa Western Visayas ng hybrid rice seeds at fertilizers para mapalitan ang mga nasirang pananim.
Right now, the department has an available intervention of eighteen point five million worth of rice and corn, assorted vegetable seeds. So ito po yung aming mga buffer stock. Then also the, sur- the Survival and Recovery Loan Program. Also, we have the Quick Response Fund for the rehabilitation of affected areas.
Sa ngayon, patuloy ang joint assessment ng mga ahensya ng gobyerno, kabilang ang regional offices ng D A, Philippine Crop Insurance Corporation at mga provincial at municipal L G Us para maibigay ang kinakailangang tulong ng mga apektadong magsasaka. Una naman nang sinabi ng PAGASA na inaasahang magtatagal pa ang El Niño hanggang Mayo, habang mas kakapusin pa raw ngayong Marso sa tubig ulan, kaya asahang madadagdagan pa ang mga nasa limampung lalawigang tinamaan ng tagtuyot. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.